May kilala ka bang taong napakalakas at intimidating ang personality? O baka ikaw yon. Sa araw na ito, pag-uusapin natin ang siyam na ugali o karakteristik ng isang taong may strong intimidating personality. At bago natin pag-usapan yan, I'm Mocha Intra, asking, are you happy and excited? Dahil happy and excited ka, simulan na natin yan. Una, ang taong may strong intimidating personality ay mabait at mapagpakumbaba. Kahit na sa tingin natin sa kanila is nakakainis sila, naka, na, tingin natin, ang tingin pa nga ng ibang tao sa kanila is nakakatakot sila, pero mabait at mapagpakumbaba ang mga yan. Paano natin nasabi yon? Kapag ka sa isang halimbawa, sa isang ta- grupo ng tao na nag-uusap, may kasama kayo dyan na isang taong napakalakas ng personalidad. Ang ginagawa po niyan is nakikinig lang. Pinakikinggan po niya ang mga opinyon ng mga tao na nagsasalita. Gusto rin po niya kasing matuto. Yun na nga lang, kapag ka siya na ang nagsalita, talaga namang convincing, kapani-paniwala at ang lakas ng dating ng sinasabi niya. Ang kabaitan po niya doon, kapag ka alam niya na mas maganda ang idea ng iba, hindi po niya ipinipilit ang sa kanya. Mararamdaman mo na nagpapakumbaba siya at gusto rin naman niyang matutunan kung ano ang matututunan niya sa mga idea ng ibang tao. Hindi mo po mararamdaman na nagyayabang siya. Kahit na tayo sa tingin natin na napakaganda ng idea niya, napakaganda ng sinasabi niya, hindi po niya igigiit ang sa kanya. At mararamdaman niyo po na mas gusto po niya na ipakita ng ibang tao yung idea nila. Hahayaan niya lang po yun sa kanya at hindi nga po niya igigiit yon at mararamdaman mo na hindi po siya nagyayabang. Pangalawa, di ba may mga taong K S P? Ito naman pong tao na to is A S P. Ayaw sa pansin. Yan, ayaw po ng taong ito na pinapansin siya. Mas gusto po niya na nasa gilid lang. Gusto po niya yung tahimik lang. At ang ginagawa niya is nagmamasid lang. Hindi po siya ano, nag-grab ng attention o hindi po siya nagkikrave. Yon, hindi siya nagkikrave ng attention. Yung sa Facebook, yung mga likes, yung mga comment, baliwala po sa kanya yan. At kahit hindi nyo siya pinapansin o hindi nyo siya napapansin, baliwala po yun sa kanya. Hindi niya yun nakikita. Mas kampante po siya ng, usually itong tao nga na to, nag-iisa lang to. Madalas to kumakain mag-isa, nakaupo lang mag-isa. Pero makikita mo, okay na okay lang siya dun sa sitwasyon niya na yon. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit nasasabi natin na ang lakas ng personality niya. Kasi wala siyang pakialam, kahit mag-isa lang yan, kayang-kaya niya po talagang dalhin ang sarili niya ng walang pagyayabang.
Yun. At syempre, doon tayo sa pangatlo. Yung pangatlo naman po is yung namimili po ng kasama ang taong ito. Hindi naman po ibig sabihin na maarte o maselan po siya sa mga kasama. Alam naman po kasi natin sa panahon ngayon na ang mga tao napakahirap pong pakitunguhan. Kahit na ang bait, mabuti ka na sa kanila, ang gagawin nila, time will come, sila po yung ugali nila hindi consistent. Kahit na mabuti at mabait ka nila sa kanila, sila po ang hindi mabuti at hindi mabait. Kaya itong taong ito, namimili talaga ng kausap. Hindi siya basta-basta nakikipag-usap lang kung kani-kanino. Lalo na yung mga taong masasabi natin na talagang masama yung ugali. Yun, lalo na yung, alam naman natin yun eh, kung ano yung mga taong talagang masama yung ugali. Hindi po siya basta-basta nakikisama po dyan. Hanggat maaari, ang gusto niyang kasama ay yung katulad niya na paraan na mag-isip, katulad niya na paraan ng mga tuwiran, yung kaparehas po niya halos ng ugali. Yan po talaga yung mga taong gusto niyang kasama at iilan lang po ang mga yan. Kaya po talagang napakamapamili po nila. Yon. At yung pang-apat naman po is yung may paninindigan. May paninindigan po ang taong ito. Ano pong ibig sabihin ng paninindigan? Halimbawa po sa trabaho, nagtatrabaho siya, boss ka niya. Pagka halimbawang meron kang pagagawa sa kanya na yung ipagagawa mo is alam niya na lalabag sa pamantayan niyang moral, as yung ibig po sabihin doon is lahat kasi tayo pinalaki ng iba't ibang magulang. Lahat po tayo pinalaki sa iba't ibang lugar at kultura. Ngayon yung kanyang kultura o yung kanyang paraan ng pagpapasya is malalabag, hindi niya magugustuhan kung ano yung ipagagawa mo dahil alam niya na hindi ito makakabuti, hindi ito makakabuti para sa ibang tao, especially sa ibang tao, hindi sa kanya. Hindi ito magugustuhan ng kanyang magulang, hindi ito makakabuti sa nakararami, hindi niya po ito gagawin. Mas mahalaga pa rin po sa kanya yung kapakanan at kabutihan ng iba. Yan, ganyan po. Kaya po, itong tao na to matatawag natin may paninindigan kahit paalisin mo pa yan sa trabaho, kahit paalisin mo pa yung suporta mo sa kanya, basta yung ipapagawa mo sa kanya hindi tama, alam niya kung ano yung tama, maninindigan siya kung ano yung tama. Kaya at the end of the day, yung mga tao na nakakasalamuha niya, nagkakaroon po ng respeto sa kanya. Dahil sa kahuli-hulihan, nakikita po ng mga tao to, ng mga taong ito na yung pinagpasyahan niya na ayawan o hindi gawin is nakabuti po talaga para sa lahat. At yung panglima naman po, itong taong to, ayaw nito, ayaw na ayaw niya sa chismis. Yung small talk, ayaw niya po yan.
Hindi naman sa ayaw niyang makipag-usap. Ayaw niya po kasi na yung panahon niya is nauubos sa isang bagay na walang kabuluhan, sa isang bagay na walang kapupuntahan. Ang gusto niya pong pinagka-, pinag-uusapan is yung mga bagay na kapaki-pakinabang, mga bagay na merong, merong tayong mapapala pare-pareho. Usually kasi dyan sa mga maliliit na usapan o yung mga chismis na tinatawag, napupunta to sa away, napupunta sa gulo, napupunta sa pag-uusap sa mga buhay-buhay ng mga tao. Na kung saan at the end of the day, alam na alam natin na wala po itong naibibigay na mabuti sa atin. Yang chismis na yan. Kaya po, minsan talaga naiinis tayo sa taong ito kasi parang ayaw niya tayong kausap, feeling natin hindi niya tayo gusto. Ang totoo, isang bagay po ang ayaw niya. Ayaw niya lang po na makipag-usap sa, ng mga bagay na walang kabuluhan, walang mapupuntahan at walang magagawa sa buhay. Yung pang-anim po is prangka. Prangka po yung tao na to. Pero hindi po dun sa punto na nakakasakit po siya o masasaktan po niya ang damdamin ng taong kausap niya. Bago naman po niya sabihin sa'yo na hindi niya gusto yung ginagawa mo, hindi niya gusto yung sinasabi mo, magmamasid lang muna siya. Bibigyan ka muna niya ng chance na baguhin, bibigyan muna niya ng chance, baka naman nagkataon lang yon. Basta magbibigay muna siya ng chance bago niya sabihin kung ano yung dapat na gawin na tama ng isang tao, lalong-lalo na yung mga malalapit sa kanya. Kaya usually, sometimes ayaw natin sa kanila eh, kasi nga masakit silang magsalita. Hindi natin nagugustuhan kung ano yung sinasabi nila. Pero ganun pa man, kung uunawain natin, hindi naman sila basta-basta nagsasalita ng nakasasakit. Nag-o-observe muna sila at nagbibigay ng pagkakataon sa isang tao na itama nila yung kanilang pagkakamali bago po nila ito barahin o prangkahin. Ayan, opo. Tapos, basta't kapag ka, ano, may nagagawa ko ka o nasasabi na lalabag sa pamantayan niya, sasabihin niya to sa'yo na usually tayo mga tao kasi, uh, kaya tayo nasasaktan, hindi natin tanggap. Hindi natin tanggap na mali yung sinasabi natin at hindi na mali yung ginagawa natin. Kaya pag may nagsabi nito sa atin, sumasama yung loob natin sa kanya. Yon. Anong kasunod? Siyempre yung pangpito. Yung pangpito is matapang at walang takot ang taong ito. Hindi po yung ibig sabihin ng walang takot yung mahilig siya sa away, ah. Hindi po. Matapang siya in a way na kapag halimbawang meron siyang, alam naman niya kasi na alam ng taong strong personality na ang buhay, hindi mo talaga laging nakukuha kung ano yung gusto mo.
Hindi yung inaasahan mong maganda is palaging nangyayari. Alam niya to. Kaya kapag ka dumating sa buhay niya yung failure, dumating sa buhay niya pagkakataon na sumadsad siya o bumagsak siya, tumatayo kaagad ito, ano, matapang niyang hinaharap yung buhay. Kahit mahirap yung mga pagdadaanan niya, hindi siya mag-i-excuse. Wala kang maririnig sa taong ito na nagdadahilan siya para gawin niya yung isang bagay na makakabuti sa buhay niya. Kahit mahirap ito, kahit alam niya na rough road yung dadaanan, tuloy lang siya. Ganon siya katapang at wala siyang takot. Yung walang takot na kahit nga alam niya na nakasasakit yung pwedeng gawin para mapaganda yung buhay niya, gagawin niya yon. Dahil nagtitiwala siya sa paraan niya ng pagdidesisyon. Tiwala siya sa paraan na kung papaano niya gagawin yung mga bagay-bagay. Hindi siya nakikinig sa mga sinasabi ng iba. O, sa sarili niya siya naniniwala, naninindigan siya sa paniniwala niya. Kaya itong tao na to, matapang siya at may paninindigan, walang takot. At ano naman yung ikawalo? Yung ikawalo is yung mabilis sa lahat ng bagay, yung mabilis makamove on. Yan, ganyan yung taong ito na kapag halimbawang nasaktan siya sa isang bagay, ano man yan, pag-ibig man yan, relasyon sa trabaho, relasyon sa negosyo, kapag ka nakaramdam siya ng sakit, natural lang nararamdaman niya to. Pero kapag ka naramdaman niya to, kayang-kaya niya na i-manage yung emotion niya. Makaka-move on kaagad siya, makakalimutan niya na kaagad yung nangyari. Kaya hindi mapagtanim ng galit ito. Nakakalimutan na niya kaagad yon at doon na kaagad siya sa panibagong yugto ng buhay niya. Doon sa nangyaring nakasasakit sa kanya, kumukuha siya ng aral doon. Kinukuha niya yung aral doon. Siyempre, hindi naman niya to basta-basta nakakalimutan. Ibig sabihin, makikita mo sa kanya na masaya na siya kaagad, gumagawa na kaagad siya ng mga bagay na makakabuti sa buhay niya, na makikita mo na talagang nakatayo o tumatayo na siya. Sa lahat ng bagay, mabilis siya. Kasi kapag halimbawang ano, na, nag-iisip siya, pagkatapos niyang isipin yung mga bagay-bagay, pagkatapos niyang isipin yun, magpapasya na siya. Hindi siya yung uh, puro isip lang ng isip, tapos hindi kumikilos. Hindi siya ganun. Kaya itong taong ito, mabilis ito, mabilis siyang makamove on sa mga bagay-bagay. Ayan. At syempre, yung pangsyam is yung kumikilos ang taong ito base sa layunin. Yun. Hindi siya basta-basta lang nagpapasya. Halimbawa na lang, anong example nito? Halimbawa sa lalaki o sa babae na magugustuhan niya.
Sa isang babae o isang lalaki na nagugustuhan niya, hindi siya basta-basta lang magpapasya na makikipagrelasyon siya dito. O, ginagamit niya na magkasabay yung kanyang puso at yung kanyang isip base sa kaalaman. Pinagsasama niya yung dalawa. Pero mas more, ginagamit niya yung isip niya. At bago niya to pasukin yung relasyon na to, titignan niya kung pa- makakabuti ba ito para sa sa kanya, makakabuti ba ito para sa ibang tao. Isinasaalang-alang niya yung mga bagay-bagay. Hindi lang niya basta sinasaalang-alang yung kanyang nararamdaman. Actually, hindi tal- hindi, hindi, hindi niya nagagawa na nagpapasya siya ng dahil lamang sa naramdaman niya. So, yan. Kumikilos talaga siya base sa layunin. So, meron siyang layunin sa mga bagay na yon. Hindi siya basta nagdidesisyon. So, yung mga siyam na ugali ng strong personality, intimidating personality ng taong yan, kapag may kilala kang ganyan na tao, pagkasama mo siya, ma, a, ano, maiilang ka talaga. Matatakot ka, saka sometimes maiinis ka. Kasi nga, pagka may kilala kang ganitong tao, hindi mo siya maiintindihan eh. Hindi mo maiintindihan paano siya nag-iisip, hindi mo maiintindihan kung paano siya nagpapasya, hindi mo maiintindihan kung paano niya nasasabi yon. Pero ganun pa man sila, dahil mabait at mapagpakumbaba, sila yung mas umuunawa. Mas umuunawa itong mga to, hindi nila iginigiit yung sarili nila. So, for sure, sa araw na to, marami kang natutunan tungkol sa isang taong may intimidating strong personality o malakas na dating na personalidad ng isang tao. Kaya ang tanong dyan, ganyan ba ang ugali mo? So kung ganyan ang ugali mo o may kakilala kang ganyang tao, sa button sa baba, pwede ka dyan mag-likes, pwede ka dyan mag-share, pwede kang mag-comment. Sa comment, pwede mong sabihin sa akin kung ugali mo yon. Oo, pwede rin dyan na mag-comment ka kung ano yung ugali mo dyan na mas gusto mo pa na talakayin ko. Oo, pagka ginawa nyo yon sa mga susunod na video ko, ganun yung gagawin ko. So, that's it for today. Thank you very much. And pag nagustuhan nyo to, like and subscribe po kayo sa button natin para po mas lalo po ako maging masaya at ganahan po sa paggawa ng ganitong klase ng topic. That's all for today. This is Mocha Intra. Thank you very much.